A few moments later.
Ay mga kapaps, ikot-ikot muna tayo habang wala pa si Inday. Ikot-ikot muna tayo dito mga kapaps. Tara, let's go. Ang ganda dito pag umaga mga kapaps. Yan.
Wow.
Oo, di ba? Sarap dito gumala, paps. Pag umaga, walang katao-tao. Eh. Maagang-aga. Tara, let's go. Gala tayo dito mga kapaps. Madaming halaman, ano. Yun, oh. Sarap umupo dyan. Kwento-kwentuhan. Yan. Yung fountain nila walang tubig, oh. Yun, walang tubig, oh. Nahubas. Fountain niya mga kapaps, walang tubig. Daming makina, oh. Hmm. May makina siya. Dito tayo mga kapaps. Tara, let's go. Ah, inaano pa pala to. Inaayos nila mga kapaps, oh. Inaayos nila. Hmm. Mimi. Ayun. Inaayos nila mga kapaps. I-renovate nila dito. Siguro pagandahin to mga kapaps. Yan oh, inaayos yun mga kapaps. Eh. Tara, ikot tayo dun sa kabila mga kapaps. Tara, let's go. Tulog pa ata mga tao dito mga kapaps. Eh. Alas singko pa lang. Ayan oh. Dito ko na naman mga kapaps. Maraming koi dito mga kapaps. Yan mga koi dito mga kapaps. Oh. Yan. Walang koi. Mahina. Ano yung ano? Yan. Diba ang ganda mga kapaps, no? Nandito tayo daan sa kabila.
Natulog si Kuya. Ah. Dito tayo daan sa kabila mga kapaps. Tara, let's go. Tom's, Tom's, Tom and Tom's Coffee. Sarap kaya yan. Parang bago yan. Tom and Tom's Coffee. Ayan o. Tom and Tom's Coffee. Malasap na, masarap pa. P D, wow. Tara mga kapaps, let's go. Paggabi maganda dito mga paps, maraming ilaw. Dito paggabi. Ganda dito. Yan. Diba ang ganda mga kapaps, no? Kaya mga kapaps, salamat sa araw na to, nakapag-video naman tayo. Tara, let's go. Baka nandun na si Inday mga kapaps eh. Peace out. Brok brok.